Samantala, sa ating Partners in Peace and Progress Stories ngayong gabi ng Martes, 16 na kooperatiba ang tumanggap ng combine harvester mula sa tanggapan ni BTA Deputy Speaker Engineer Baintan Ampatuan. Ang kwentong kaunlaran sa agrikultura mula kay Criza Chavez.
Tinanggap ng 16 na cooperative mula sa Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur ang combine harvester mula sa tanggapan ni BTA Deputy Speaker Baintan Ampatuan. Personal na ipinamahagi ng mambabatas ang mga combine harvester sa mga benepisyaryo nito.
So, yun na nga, magpapasalamat tayo sa Bangsamoro Government, sa MAFAR, sa ating mga leaders. Ang ating leader ngayon, Chief Minister, ay si Abdul Rauf Macacua. Pero ang ating former na Chief Minister, nasundan ni ICM ay si Ahod Balawag Ebrahim, si Chief Minister, Kagi Murad. Sila yung mga leaders natin. Sa MAFAR, dati si Senior Minister, ngayon ay Senior Minister na, si Muhammad Yacub, ngayon ay si Sir Bon Alhaq. So yan yung mga nagdaanan ng project. Magpasalamat tayo, lalong-lalo na rin sa national government kasi kung wala yung block grant na binigay ng national government, nawala lahat itong nangyayari sa BARMM. Kaya huwag natin sisihin lagi yung national government, yung pagkukulang lang yung nakikita, meron ding maganda na ibinigay yung national government. No? Marami yung block grant ay actually ay sa national government galing yan. So magpapasalamat tayo at ito ay malaking, malaking katuparan ng mga napagkasunduan sa gobyerno. So patuloy pa rin kung ano yung mga commitment ng national government, patuloy pa rin na hinahanapan ng paraan. At ngayon, nandito tayo sa BARMM, kung ano yung binigay sa BARMM, implement natin, nang sa ganon, sabay-sabay tayong umunlad.
Ang proyekto ay pinondohan sa ilalim ng Transitional Development Impact Fund o TDIF ng mambabatas.
Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa ating mahal na Deputy Speaker, MP Baintan Adil Ampatuan, na isa po kami sa binigyan niya ng itong project na ito, itong sinasabi na tinatawag na 2-in-1, rice mill at saka corn mill. So, in spite of the fact na nasa buldong kami, malayo ang area namin, pero kasama kami sa kanyang napili. So yun na ang ipapasalamat namin dahil napakalaking tulong po ito sa amin. Dahil ang aming barangay po ay nasa remote area ng Municipality of Buldon na kung saan na tuwing may harvest po kami na palay na pag ipagiling namin po ay dadalhin po pa namin sa may poblasyon na kung saan malayo. Mag-travel pa kami ng more or less is 4 kilometers. So ito, hindi na mahirapan po yung mga membro namin sa cooperative, sa aming community, dahil nandiyan na po yung machine, rice mill or na gagamitin. So napakalaking tulong po ito.
Nagpapasalamat po ako in behalf of our organization po sa office ni Ma'am Baitan Adil Ampatuan and of course din po sa aming butihing MP Froilyn Tenorio Mendoza po. For me, magandang opportunity po ito na dumating sa amin, sa aming community po. Kasi po sa Bantok po is well known po siya pag nag-ulan or bumaha po. Yung mga sa community po, yung mga kababayan po natin doon po na mga Teduray po, na mga IP po, ay hindi na po siya kailangan na magtawid. Kaya yung equipment po ito na rice at saka corn mill po, malaking tulong po sa amin kasi kahit na yung pamumuhay doon ay simple, pero makatulong po siya ng malaki kasi hindi na kailangan po na magtawid sa malaking ilog po kung tag-ulan po.
Kasama ng combine harvester na tinanggap ng 16 na kooperatiba ay ang 5 knapsack spray, 4 na power tiller at 3 solar. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.